Mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong client, yung kuko ni Madam, October pa daw last niya palinis dito. Ayan mga kalugit, oh, grabe yung kuko niya nakadikit sa gilid, mga dry skin, mga espiritu na nakabalot sa kanyang kuko. Ayun mga kalugit. Ayan, shoutout everyone, shoutout sa mga taong hindi maka-appreciate ng mga lahat ng bagay kung ano man ang tinulong, magagalit sila once na hindi mabigay yung pangangailangan ng isang tao. So ayun mga kalugit, shoutout. Wala naman ako na-mention na pangalan kung sino. Kung matamaan ka, I don't care what you see. The important is I am beautiful like you. So mga kalugit, magsa-start na po tayo mangulikot sang... May kuha na ang ano may. May magikuha ang ano.
Di na may pugya si Madam Putol.
Hindi na. So ayan mga kalugit. Malaki nakabalot sa kuko ni Madam. Ayan o. Ala. So mga kalugit, ano pang hinihintay nyo? Punta na po kayo sa Sherwin, ay bilat, sa Sherwin Ladrido Salon. Mga kalugit, sa mga nagsasabi dyan, nandito pa rin po ako sa aking salon mga kalugit sa Phase one. Hindi po ako lumipat. Marami kasi nagsasabi mga kalugit na lumipat na daw po ako. Never po akong lumipat sa aking pwesto dahil nandito lang po palagi si Mister Ingrown.
Bank transfer, no?
Mm-mm.
B P I.
Yes po.
Mga kuya.
Dagko, no? Ayun mga kalugit. Ikaw daw, bi, October pa daw last ni Madam palinis.
Ibig sabihin kay gwapo jud ang pagka kuan kay di man magngulngol.
Gani.
Ako na lang mo kuan man eh kay pangit na ang kutiks.
Yung mga kalugit, minsan makulit ang kamera ko mga kalugit dahil minsan masisipa ng client natin mga kalugit. Ayun, shout out sa mga friend ko dyan na mga virgin nga wala pa na virgin na ni Iyoy mo. Ay, Diyos ko, ano pag ginuhulat niyo? May end ng kalibutan ga. Waswasin nyo na. Maliit na butas, malaki, konting dasal. May, ang balik si Lucky, bing sundoon niya ko, bing. Gamita tong, ingna tong hammer ko nga sakyanan, ha? Hammer nga sakyanan.
Ah. <laughs>
Ingna nga tong ikatatlo ko nga sakyanan. Char, dotro ba? Mabash na pantaan ni.
Ay, normal na na basta YouTube jud ka na nga vlog vlog.
Gani.
Na siya kay maron na ang kuno.
Medyo mga away isa.
Correct.
Ayan.
Sakit daw.
Ano, nangluhan na ako.
Tawagan mo na.
Wala pa. Wala eh.
Ano?
No. Tatanong ko kay Kamuligan. Hello.
Ang mali nga magsukad sila.
Ano, ano?
<coughs>
Hindi number.
Tiger.
Bye. Bye.
Bye-bye. So mga kalugit, ayan, anong oras na mag alas onse na mga kalugit. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Pakitaan niyo kog uyab para na ako'y uyab karon nga December.
Sakit sa ulo.
Sakit sa ulo once na may uyab.
Bye. Good night.
Good night. May puti nga cutex, may. Thank you.
Ay, ayaw na lang kita
Bye.
Okay.
Madam Shoes.